Sa nakaraang kwento natin ay hindi malaman ni Lee Sunghwa ang kanyang gagawin dahil sa walang katapusan na pagdating ng mga mamamatay tao na mga mangmang. At sa pagpapatuloy ng kwento, habang nag-iisip si Sunghwa ng kanyang gagawin ay nasa likod niya naman ang malaking tao na si Donggo at maya-maya pa ay biglang pumikit si Sunghwa at naalala niya ang sinabi ng ating bida na tumatak sa kanyang isipan na walang punto ang pagtakbo. At naalala din niya ang sinabi sa kanya ni Jinsung na ang kanyang ideya ay mas maganda pa kaysa sa kanya at kapag magsasanay siyang mabuti at mas tututukan ang kanyang ideya ay mas magagawa niyang mas mapahusay ang kanyang ideya. Kaya naman nagdesisyon siya na paghuhusayan niya pa. At makalipas lamang ang ilang sandali ay nilalabanan na nilang lahat ang mga mangmang na mga mamamatay tao. At maya-maya pa ay bigla silang nakarinig ng tinig na nagsasabi na mahusay ang ipinapakita nilang katapangan. Meron namang dumating na mga hindi mabilang na paniki at nakilala naman agad ng malaking tao na si Donggo kung sino ang boses na yun at sinabi niya na naririnig niya ang boses ni Miss Bloody Chepe mula sa mga paniki. Manghang-mangha naman ang mga tao dahil sa kanilang nakikitang hamog at mga paniki dahil alam na nilang nandito na si Vladi. At dito biglang lumitaw ang sexy na si Vladi Chepe at ang kanyang ideya ay tinatawag na Vampire Dracula na merong double S na ideya rank. Ang kanyang ideya ay siyang ninuno naman ng lahat ng mga naninipsip ng dugo at mga vampira. Ang kaso ng kanyang ideya ay naging isa itong alamat noong naging isa siyang ganap na hindi tao. Ang kanyang immortality naman ay ang nag-aanyong maraming paniki, hamog at anino na siya namang tunay na anyo ng kanyang katawan. Hindi naman matukoy kung ano ang kanyang transcendence at bloodsucker. Sinabi naman ni Vladi sa mga mangmang na hindi niya akalain na nakakatagal pa ang mga ito sa kanyang anino na kung saan ang sakop nito. At dito masiglang sumisigaw ang mga mangmang na mamatay na sila at wala silang bukang bibig kundi ang mamatay na sila at nandito pa si Escanor na kalbo. Agara namang pinakalat ni Vladi ang kanyang mga alipores na paniki sabay sabi niya na sa tansya niya na nasa humigit kumulang 300 ang mga kalaban nila dito sa John F. Kennedy International Airport. At nang walang ano-ano'y bigla siyang niyakap ng paniki ni Vladi mula sa likuran niya at napasigaw na lamang siya at wala nang magawa. Sinugod naman ng mga mangmang si Vladi at meron pang tanga na sumigaw na mamatay na siya at sabay-sabay nilang inatake si Vladi gamit ang kanika-nilang mga sandata. Pagkaatake nila ay nakaramdam naman sila ng hindi maipaliwanag na saya at bigla na lang itong napalitan ng pagkatakot dahil nakita nilang tumatagos lamang sa katawan ni Vladi ang kanika-nilang mga pag-atake. Ang tawag naman sa kasanayan na ito ni Vladi ay Vampire Dracula Transcendent. Dahil ang taglay na katawan ni Vladi ay hindi tao kaya naman hindi siya magagawang mapinsala ng mga tao. Mamamatay lamang siya kapag ang kapareho niyang hindi tao ang pupunteryahin ang kanyang puso ng isang malakasang pag-atake gamit ang banal na kasanayan o aatakihin siya ng isang hindi tao na galing sa ibang sibilisasyon na nagtataglay rin ng kagaya niyang katawan.
At dito bigla niya namang sinakal ang dalawang mangmang at napangiti naman siya sabay sabi niya na masarap ang kanyang pagkain ngayon at inumpisahan niya ng sipsipin ang mga dugo ng mga mangmang at pagtapos niyang masipsip ang mga dugo nila ay mabilis lamang silang namayat at bumagsak sa lupa. Nag-aakala naman siyang masarap ang kanyang pagkain ngunit kabaliktaran pala ang kanyang makakain. Bigla namang namutla ang mga mangmang dahil ginamit na ni Vladi ang kanyang Edeya na sumisipsip ng dugo. At nang maubos niya ng masipsip lahat ng dugo ng kalaban ay ginamit niya naman ang mga dugo nito upang makapaglikha siya ng kanyang alipores na mga halimaw na ghoul. Ang tawag naman sa Edeya niya na ito ay Vampire Dracula Bloodsucker at pwede niyang magamit ang kanyang nahigop na dugo upang makapaglikha siya ng mga ghoul. Ang Edeya ng mga nalikha niyang mga ghoul ay hindi naman pwedeng makopya subalit dumoble naman ang pisikal na lakas ng mga ito. Habang nagaganap ang pagpalit anyo ng mga tao sa ghoul ay sinabi naman ni Vladi na kamakailan lang ay nagtrabaho siya sa gobyerno ng Mexican upang malinis ang isang drug cartel at hindi naman siya nahirapan sa paglinis doon. Subalit napagdesisyonan naman ni Vladi na paslangin ang mga nalikha niyang ghoul sabay sabi niya na hindi sila kwalipikado para maging alipores niya. Dagdag niya pa na maging buhangin sila at magsisi sa kanilang kasalanan. Lumipat ang eksena sa ating bida at tinanong niya si Teddy na kung ayos lang ba ang kalagayan ng mga nasa John F. Kennedy International Airport. Pinagaan naman ni Teddy ang loob ni Jinsung sa pamamagitan ng pagsabi na huwag na siya mag-alala dahil isang halimaw si Miss Vladi Chepe. Tinanong na naman siya ni Jinsung na kung hindi niya ba naiisip na lumaban silang dalawa doon sa airport. Sagot naman ni Teddy sa kanya na hindi. Dahil kailangan nilang sumunod sa inuutos sa kanila at pinaaalahanan niya siya na malaking sakuna ang magaganap kapag hinayaan nilang makatakas ang pinuno ng Thousand Sky Sect. Hindi naman na nagdahilan si Jinsung at sumang-ayon na lamang siya sa sinabi ni Teddy sa kanya. Nang makarating na sila sa lugar na kung saan nak-corner ang pinuno ng Thousand Sky Sect ay nagtataka naman si Jinsung dahil napakatahimik ng lugar. Sinang-ayunan naman ni Teddy ang sinabi ni Jinsung dahil maging siya ay nagtataka rin at sinabi niya na parang may hindi tama sa lugar na ito. Meron namang may biglang tumawag sa radyo at nagpakilala na kasapi siya ng Delta Force Unit 4 at nakonpirma na nila ang pagdating ng sasakyan ni Vladi Chepe na siyang sinasakyan naman ng ating bida. At tinanong pa ng nasa kabilang linya na kung yan na ba ang target. Hindi naman maintindihan ni Jinsung kung anong target ang tinutukoy niya. Inutusan siya ng nasa kabilang linya na lumabas na siya sa sasakyan at tumbukin niya lamang ang pakaliwang daan at pagtapos ng 30 segundo na paglalakad ay makikita niya na mayroong malaking opening at dagdag pa ng nasa kabilang linya na hinintay niya siya dito. Pagtapos noon ay nagtataka naman ang ating bida sa sinabi ng nasa kabilang linya. Hininto naman kaagad ni Teddy ang sasakyan at lumabas naman bigla si Jinsung sa limousine at kaagad siyang tumakbo ngunit minungkahi ni Teddy sa kanya na bumalik na lamang sila dahil mayroon siyang nararamdaman na masamang mangyayari patungkol dito. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na kailangan may gawin din sila kasi ibinubuhos ng iba ang kanilang makakaya sa pakikipaglaban.
Wala naman na magawa si Teddy at kaagad siyang sumigaw na hintayin niya siya. Nang naglalakad na sila ay sinabi naman ni Jinsung na merong mali sa lugar na ito. Tinanong naman siya ni Teddy na kung nararamdaman niya rin ba yun at kung bakit ang daming opening ang lugar na ito. Mayroon namang napagtanto ang ating bida at kaagad siyang tumakbo patungo sa lokasyon at sinigawan naman siya ni Teddy na kung ano ba ang problema at minungkahi niya kay Jinsung na huwag siyang padalos-dalos sa kanyang ikikilos ng mag-isa. Galit na galit naman si Jinsung dahil alam niya na meron talagang kakaiba. Isa na sa palatandaan na nagdududa na siya noong tumawag ang Unit 4 sa radyo kay Vladi at nagpakilala na sila ang Unit 4. At ang pagtawag ng kanyang mga alipores sa kay Vladi na sis. At ang pangatlo ay ang pag-mention nila ng target kay Jinsung. Nang makita niya na ang mga kasapi ng Unit 4 ay bigla naman siyang sumigaw sa mga ito na isa itong patibong. At inutusan niya ang Unit 4 ng Delta Force na umalis na sila ngayon din. Pinagmamasdan naman ng ating bida ang miyembro ng Delta Force Unit 4 at sa isip-isip niya na hindi niya hahayaan na mauuwi lamang sa wala ang mga buhay ng mga mahuhusay na mga sundalong ito dahil hindi basta-basta ang karanasan nila sa pamumuno ni Vladi Chepe bilang pinakamahusay na sundalo sa kanilang bansa. At dito tumatawa ang masamang pari na semi-panot at inutusan niya ang babae na patayin silang lahat. Sumunod naman kaagad ang babae sa inuutos ng pari sa kanya. Ang ideya ng babaeng ito ay tinatawag na Jack the Ripper na merong ideya rank na A at ang kanyang overall combat ability naman ay A- na may tsansang mas tumaas pa sa S. Ang kanyang ideya naman ay si Jack the Ripper na isang serial killer na mula sa England noong ika-20 na siglo. Isang kopya na lamang ang babaeng ito sa isang totoong Jack the Ripper. Nang makita ni Jinsung ang ideya ng babae ay ikinumpara niya sa lahat ng kasapi ng Delta Force ay sobrang layo at napagtanto niya naman na hindi nila kakayanin ang babaeng ito. Nararamdaman niya rin na meron pang maraming kalaban sa paligid niya. Kaya naman naisip niya na kailangan nila munang umatras subalit bigla na lamang sumugod ang babae sa kumpol ng Delta Force at dahil sa sobrang bilis gumalaw ng babae ay napatanong na lang ang lalaking ito na kung nasaan na ang babae at huli na niyang napagtanto na nasa likuran na niya pala ang babaeng serial killer at bigla siya nitong sinaksak at paulit-ulit niya lamang itong sinasaksak habang tumatawa pa siya. Bigla namang nagulat ang babae dahil niyakap siya ng napakahigpit ng lalaking kanyang sinasaksak at mayroon dalawang miyembro ng Delta Force ang papasugod sa babae. Nakangising sinabi naman ng babaeng ito na nakikita niya na sa ngayon ang galaw nilang dalawa. Ang ideya ng babaeng ito ay kung makakapatay siya ay magagawa niyang maabsorb ang 1/3 na pisikal na abilidad ng kanyang pinatay at mayroon itong kasalukuyang stacks na 151 At sa puntong malapit na ang kasapi ng miyembro ng Delta Force ay sumigaw naman ito ng napakalakas dahil aatake na siya, subalit naghahanda rin na umatake ang babae at nang walang ano-ano'y sinampal siya ng baliw na babae at tumilapo naman siya ng napakalayo habang ang ating bida naman ay nasa harapan na ng baliw na babae at nang makita niya ng pagsampal ng babaeng yun ay napagtanto niya naman na nasa delikadong sitwasyon sila ngayon at narinig niya pa ang sabi-sabi na siya ang may pakana sa paglusob sa brothels ay mas malakas pa siya kumpara sa 50 individual na pinagsama. Kaya naman ipinalabas niya na ang kanyang ideya na punyal dahil hindi niya gustong makapatay pa ang babaeng ito ng mga miyembro ng Delta Force dahil madadagdagan pa ng tuluyan ang kanyang lakas dahil ang mga miyembro ng Delta Force ay mga mahusay. Ang ideya ni Jinsung na punyal ay tinatawag na Blood-Sucking Dagger na merong ideya rank na D at 3+. Ang overall combat ability naman nito ay B. Ang kakayahan ng kanyang punyal ay kaya nitong maka-absorb ng dugo ng kanyang kalaban at pwede niyang ilipat ng puwersahan ang kanyang kalaban kapag natugunan ang pinakamababang requirements para mailipat ang kalaban, kaya naman patuloy lamang siya makakalamang sa kanyang kalaban. Sinabi naman ni Jinsung sa Delta Force na siya na ang bahala dito mula ngayon. Nagtataka naman ang baliw na babae dahil kapareho sila ng punyal ni Jinsung. Inutusan naman ng ating bida ang mga miyembro ng Delta Force na sila na muna ang bahala sa mga mangmang at sa pinuno ng Thousand Sky Sect. At hindi naman makapaniwala ang isang miyembro ng Delta Force sa inutos ni Jinsung sa kanila. Gulong-gulo naman siya sa mga nangyayari dahil mayroong dumating na hindi nila kilala na kasapi nila at ang pinuno ng Thousand Sky Sect na mayroon namang mamamatay tao na kakampi sa kanyang tabi. Kaya naman napagdesisyonan niya na kailangan niyang sabihin ang impormasyon na ito sa kanyang kapitan. At bigla niyang inutusan ng kanyang kasamahan na umatras muna sila at magtipon ulit kung kinakailangan. Sa isip-isip naman ni Jinsung na perpekto ang pagkakataong ito dahil naiwasan nila ang masamang mangyayari sa oras na ito. Pinagmasdan niya naman ang babae at sa isip niya na mag-isa na lamang ang babaeng ito. At nang walang ano-ano'y biglang nagpalabas ng pulang barrier ang babae at ang ideya niya na ito kapag nakakapatay siya ng tao ay ang murderous intent niya ay magkakaroon ng pisikal na kapangyarihan at kasalukuyan itong may stacks na 152. Ang epekto naman ng ideya niya na ito sa mga tao ay makakaranas ng hirap sa paghinga ang mga taong nasa loob ng barrier na kanyang nagawa. Pinaikot-ikot naman ng babaeng baliw na ito ang kanyang kutsilyo at napahanga naman siya kay Jinsung dahil sa kabila ng kanyang binitawan na pag-atake ay nakukuha niya pa ring huminga. Tumugon naman si Jinsung na alam niya na hindi siya tatabla ng ganitong pag-atake lamang. Bigla namang nagsalita ang pinuno na kalbo at kinanpirma niya na kung ang batang iyan ang nanggaling sa Asia na siya namang sumisira sa kanilang mga pinaplano. Lumingon naman si Jinsung sa kanya na nanlilisik ang kanyang mata. Nakaramdam naman ng pagnginig ang pinuno na kalbo pagkatingin niya sa mga mata ng ating bida.
Nanginginig naman na maraming tumutulong pawis na parang butil ng mais sa mukha ng pinunong kalbo sabay sabi niya na kahit na marami na siyang nakitang mamamatay tao ay ngayon lang siya nakakita ng mga mata na merong dungis ng pagnanasa sa dugo. Kaya naman dahil sa sobrang takot niya ay inactivate niya ang kanyang Edeya sabay sabi niya na papatayin niya na ngayon din mismo ang ating bida. Ang kanyang Edeya naman ay ang tinatawag na Reverse 10 Commandments Reject Commandment 6 at meron itong taglay na Edeya rank na S at ang overall combat ability niya naman ay F. Ang Edeya niya naman na ito ay linapastangan niya ang isang kautusan ng Diyos na tinatawag na huwag siyang papatay. Pwede niyang makontrol ang mga taong hindi nasisiyahan sa lipunan o ang mga taong nawawala ng ulirat sa kanilang sarili ng idyang mamamatay tao. Hindi naman akalain ni Jinsung at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na kung paano ba nila nagagawang ma-evolved ang kanilang mga Edeya. Kaya naman nagdesisyon siya na uunahin niyang asikasuhin ang babaeng baliw at hindi na siya nagsayang ng oras pa at kaagad siyang sumugod sa babae at nasalag naman ng babae ang pag-atake niya. Tuloy-tuloy lamang siya sa pag-atake at namamangha naman ang baliw na babae dahil sa pag-atake ng ating bida sa kanya. Subalit si Jinsung naman ay hindi makapaniwala na nagagawang masalag ng babaeng baliw ang kanyang bawat pag-atake. At dito inaasahan niya na ang pagsipa sa kanya ng baliw na babae kaya naman napasalag siya ng kanyang kamay at nang maatake na siya ng babae ay bigla naman siyang tumilapon dahil sa puwersa ng pagsipa ng babae sa kanya. Nang makatayo na siya ay tinanong naman siya ng pinunong kalbo na kung ano ba ang kanyang nararamdaman sa ngayon at dagdag niya pa na patanong na kung nagsisimula na ba siyang hindi masiyahan sa kanyang sitwasyon. Tumawa naman ang baliw natin na bida sabay sabi niya na palagi naman siyang hindi nasisiyahan sa paligid niya. Tugon naman ng pinunong kalbo na may guhit ang ulo na mayroon lamang siyang dalawang pagpipilian, ang una ay ang magtrabaho siya sa kanya, ang pangalawa ay magiging laruan lamang siya ng babaeng baliw na merong ideya na Jack the Ripper. Mayabang na tinanong siya ng ating bida na kung sa sarili niyang opinyon ay anong uri ba siya na mamamatay tao. Napatanong na lang ang pinunong kalbo na may guhit sa ulo na kung nababasa niya ba ang kanyang ideya dahil nagtataka siya sa kanyang katanungan. Sinabihan naman siya ni Jinsung na subukan niya sa kanya ang kanyang ideya dahil nagtataka siya kung ano ba ang magiging kalalabasan nito. Kaya naman napangiti ang pinuno na kalbo sabay sabi niya na perpektong pagkakataon nito para sa kanya dahil pumapabor ang panahon sa kanyang mga kamay. Bigla niyang hinawakan sa magkabilang braso ang ating bida sabay sabi niya na nakikita niya na merong potensyal ito na magagawa niyang malampasan kung anuman ang kayang gawin ng mga tao at ang tanging gagawin niya lamang ay baliwalain niya ang moral na ginawa ng sangkatauhan. At dito naghahanda na siyang gamitin ang kanyang ideya at habang naghahanda siya ay sinabi niya pa na tutulungan niya itong maresolba ang kanyang kawalan ng kasiyahan sa mundo sabay sigaw niya ng pangalan ng kanyang ideya na tinatawag na Reverse Ten Commandments at hinawakan niya sa mukha si Jinsung at inutusan niya ito na patayin niya ang lahat ng gusto niyang patayin.
At nang matapos na ay bigla naman naging seryoso ang mukha ng ating bida habang ang pinuno na kalbo ay abot tainga ang kanyang ngiti at sinabi niya pa na kaawa-awang bata si Jinsung at magpapaliwanag pa sana siya patungkol sa kanyang ideya at bigla naman itong natigilan dahil biglang nagsalita si Jinsung na kung ito lang ba ang makakaya niyang magawa at tinawag niya itong father. Gumuho naman ang mundo ng pinuno na kalbo sabay tanong niya na kung bakit hindi gumagana ang kanyang ideya na brainwashing at nagtataka siya na kung mayroon bang taong nakakaligtas sa masalimuot na mundong ito. Sa isip-isip naman ng ating bida na palagi siyang proud sa kanyang lakas subalit nagkakaroon palagi ng sakuna kapag ginagamit niya ang kanyang malakas na ideya sa mga taong nasa paligid niya. At hindi niya magawang mailigtas ang mga taong gusto niyang protektahan. Wala rin siyang tiwala sa kanyang sarili na magagawa niyang makontrol ang kanyang partial murder ngayon. At sa totoo lang ay nagdadalawang isip siya sa oras na ito na gamitin ang kanyang ideya kaya naman hindi siya nasisiyahan sa ganito niyang sitwasyon. Malamig naman ang tuno ni Jinsung na tinanong ang pinunong kalbo na kung ano ba ang kanyang masasabi dahil sa ngayon ay hindi siya masaya. Namutla naman ang pinuno na kalbo na ito at tinawag niya ang kanyang alipores na si Jack at sinigaw niya na hindi umaayon ang lahat sa kanilang pinaplano. Habang pinagmamasdan niya ang pinuno na kalbo na merong guhit ang ulo at ang baliw na si Jack ay nagdadalawang isip naman siya na kung gagamitin niya ba ang kanyang murderous intent upang makagawa ng pisikal na aura sa paligid niya. Kaya naman tinanong niya ang kanyang sarili na kung kaya niya bang magawa iyon. At dito naalala niya ang nangyari sa kanya kamakailan lang at napatanong siya na kung paano kung mawala na naman siya sa kanyang katinuan at hindi na naman niya makontrol ang kanyang ideya at napasabi na lang siya sa kanyang isipan na natatakot siya. Pinagmamasdan niya naman ang baliw na si Jack na nakangiti sa kanya at napagtanto niya naman na wala na siyang ibang paraan upang makaalis ng ligtas sa sitwasyon niya ngayon dahil kung patuloy siyang matatakot sa kanyang sarili ay tiyak siya na papatayin pa rin siya ng baliw na babae na ito. Naalala niya naman ang sinabi niya kay Lizin sa hospital na magpapatuloy lamang siyang mabuhay para mas maging malakas upang hindi na maulit ang ganoong trahedya. Sa isip-isip niya naman na kahit na sinabi niya pa ang bagay na yun ay hindi pa rin niyang lubos maisip na kaya niya. Kaya naman napatanong na naman siya sa kanyang sarili na kung kakayanin ba niyang makontrol ang kanyang sarili. Naalala niya rin ang paghawak ni Lizin ng kanyang kamay at sinabihan siya nito na naniniwala siya sa natatagong potential niya subalit labis pa rin siyang nagdadalawang isip dahil ayon pa sa kanya ay hindi niya palubos na mapagkakatiwalaan ang kanyang sarili. Maya-maya pa ay bigla siyang nagulat dahil mayroon siyang narinig na tinig na tinawag siyang anak. At dito naramdaman niya ang kanyang mga magulang at ang sinabi sa kanya na wala siyang hindi kayang gawin dahil ang tangi niya lamang na kailangan gawin sa kanyang buhay ay ang kumalma sa kahit anong sitwasyon ang kanyang kinakaharap.
Dagdag pa ng tinig na mahal na mahal siya ng kanyang ama at ina. Nabuhayan naman ng loob ang ating bida at nakapagdesisyon na siya at bigla naman siyang napangiti dahil dun. Hindi na siya nagsayang ng kahit isang segundo at kaagad niyang ipinalabas ang kanyang murderous intent na aura. Nang makita at madama yun ng baliw na babaeng ito ay namutla naman siya dahil alam niya ang pakiramdam na ito at napasabi na lang siya na meron siyang nararamdaman na hindi magandang mangyayari. Kaya naman agaran siyang sumugod at ayon pa sa kanya na kailangan na niyang patayin ito. At dito tuloy-tuloy lamang sa pag-activate ang ating bida sa kanyang murderous intent at habang nagaganap yun ay tawa naman siya ng tawa habang ang baliw na babae naman ay bigla siyang natigilan dahil hindi na siya makaabante dahil sa lakas ng puwersa na inilalabas ng ating bida. Nagtataka naman ang baliw na babaeng ito dahil hindi niya akalain na natatalo ang kanyang murderous intent ng kanyang kalaban habang ang pinuno na kalbo na mayroong guhit sa ulo naman ay inaapura niya ang kanyang alipores na patayin niya na ang batang yan. Wala namang magawa ang baliw na babae dahil kung aabante pa siya ay tiyak siyang mamamatay siya. Napaluhod naman ang mga tao sa kanyang paligid at sambit pa nila na hindi pa nila gustong mamatay. Nag-iisip naman ang ating bida ng kanyang gagawin na kailangan niya lamang ipalabas ang kanyang murderous intent sa kanyang katawan. Makalipas ang ilang sandali ay nakarinig naman siya ng tinig at sinabi na mamatay na siya at merong itim na anino ang kumakapit sa kanyang likuran at inuudyukan niya ang ating bida na marami siyang papatayin sa kanyang paligid at tinanong siya nito na kung ayaw niya bang patayin sila. Dagdag pa ng anino na isipin niya na lamang ang kahihinatnan kung mapapatay niya ang lahat ng mga tao sa kanyang paligid dahil magkakaroon ito ng magandang fountain na umaagos ang dugo nilang lahat. Napaluhod na lamang ang ating bida sa kadahilanang nilalamon na naman siya ng kanyang murderous intent. Kaya naman meron siyang naiisip na plano na kapag hindi niya ito magawang makontrol ay sasaksakin niya ang kanyang sarili. At dito sinaksak niya ang kanyang binti ng buong lakas niya at napasigaw naman siya dahil sa kanyang ginawa at bigla namang umilo ang kanyang punyal na ginamit sa pagsaksak niya sa kanyang binti. Maya-maya pa ay nag-iba ng hugis ang kanyang punyal at nang walang ano-ano'y hinugot niya ang kanyang sandata at bigla itong humaba na parang talong at naging isang espada. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.